Good morning, good morning sa inyo tanan din naman, sir. So, hello, hello. Dito sa itong best 2 kombi para sa atong pang style visayas, stl Mindanao, pang alter ni nato. So, mani best na ko para sa inyo karon, sir. Although, duha ka buok, pero sabay lang niya to ang box guide ang color update para makita mo dito og combination. Kay dito ra po na ni siya gikan. Okay? So, check lang niya dito, sir. So, sa akong magpadayon mo, sir, paki-share ko palihog and then sabayan ninyo atong pang 3D din na ha. Uploaded na to din na. Then, syempre, check ninyo ang pabonus parigaro ni Press Vlog karong adlaw. So, sa YouTube channel o sa iyang FB page. So, sa ako magpadayon mo, sir, sa mga gusto na mosulod sa atoang GC Pataya or group chat Pataya. So, natay GC din naman, sir, sa gusto mo taya. Okay? Take note nga kung mo taya mo sulod mo na dito man, sir, mo taya mo. And then naamoy chikas ha. So kana nga GC para na sa mga manaya ay wala tay hearing number dito. Pero kung unsa gitayan nila didto, pwede ra jud kay mo moabay, ha? Copy mo, sir? So click lang mo sa link din ha, nasa ato ang comment section para makasulod mo dito sa ato ang GC Patayaan screening. So screening pa lang na siya din ha. So once nag-click mo din ha sa link, so mo agi moadto na dito, sir, mahimo na siya nga nag-message request mo dito. So accept ra mo na dito sa admin. So once na accept na mo, mahibal-an na niyo man, sir, na in na mo dito sa ka or makasulod na mo dito sa GC. And then pag message dayon mo dito man, sir, nga mutaya mo para ma-assessan mo, ma-entertain mo sa admin na to dito. So pangutan-an ninyo dito mga sir kung unsay forma sa pagtaya, asa niyo i-send ang inyong bayad sa inyong taya. Okay? So para matubag mo dito sa admin. And then pag okay na, na-entertain na mo, ingnan niyo magpa-add mo sa GC para ma-add mo sa patayaan na na jud. Okay man, sir? So once nga magpa-add mo dito, check dayon ninyo or subaya lang tawa dayon ninyo inyong message request. Copy mo, sir? Para ma-accept ninyo, ma-open ninyo ang GC nga patayaan na na gyud. So dali na to, sir, best na to karon para sa tumpang STL. Okay, mo ni best to nako, pero check ninyo spot and pick project BG guide update na to ha. Makakuha mo combination andito man, sir. Labi na sa mga hilig mo angle. Nagamit og angle guide ha. Sa una, sir, natay 4, 8 and 1. Ay makalimot pag target rumble, and then natay 2, 7 and 4. Na lang. Order ni nato. Gani nga combination mo, sir, makita na po ninyo ni sa BG Guide update na to. So baya lang. Kanang BG Guide update o angle guide update based na siya sa resulta sa alas 2, alas 5, alas 9. Gitagaan na to or gibuhatan na to angle guide. So sabay lang niyo palihog dito mga sir. So sensipit ko sa akong pagpili sa akong best ang gihatag sa inyo ha. Napay posibilidad na makapick up mo dito. Okay?
Kung ano akong update, ma'am sir, sabayan niyo yung update ni Press Vlog ha. Again, sa mga gusto din na mosulod sa atoang GC Pataya, click lang mo sa link din na nasa atoang comment section. Kaya again, make sure nga na mo GCash kung mosulod mo din, ma'am sir, kay via GCash payment method ta. So, good morning sa inyong tanan again, ma'am sir. Salamat. Bye-bye.